Good morning po sa ating lahat at welcome po dito sa JC Talks kung saan tayo po ay nagbibigay ng advice patungkol sa family, sa love, and even sa relationship. And so, meron na naman po tayo ulit na babasahin na letter. At ito po ay galing kay Gemma. Isa po siyang OFW from Riyadh. Wow! Sige po. So, basahin na po natin. Dear Kuya JC, ako po si Gemma, 39 years old, isang OFW po mula sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagsimula po akong magtrabaho dito noong 2015. Dalawa po ang anak ko na naiwan sa Pinas. At ang asawa kong si Rommel na noon ay sinumpaan kong makakasama habang buhay. 6 na taon na akong hindi nakakauwi. Lahat ng sahod ko, pinapadala ko sa kanila. Walang natitira para sa sarili ko. Kahit birthday ko o Pasko, tinitiis kong mag-isa sa disyerto. Basta may maipadala lang na pera, laptop, tuition, gamot, bigas. Ang alam ko, lahat ito ay para sa kinabukasan naming pamilya. Pero Kuya JC, parang niloko ako ng buhay. Nitong nakaraang buwan, nag-message sa akin ang isang kapitbahay namin sa Laguna. May pinadala siyang picture. Si Rommel, may kasamang babae sa mall at isang batang lalaki na tinatawag siyang tatay. Hindi ako makapaniwala. Agad kong kinumpronta si Rommel sa video call. Hindi siya agad umamin. Pero nang pinakita ko ang picture, tahimik lang siya. Tapos biglang binaba ang tawag. Kinabukasan, block na ako sa lahat. Kahit mga anak ko, hindi ko makausap. Tila ba pinaniwala sila ng tatay nila na ako ang may kasalanan, na ako ang nang-iwan, na ako ang nagkulang. Hindi ko po alam kung paano ako babangon. Lahat ng sakripisyo ko parang nauwi sa wala. Hindi ko alam kung paano ko babawiin ang tiwalang nawala. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa sarili ko na habang ako'y nagpapakalayo-layo para sa kanila, ako pa ang itinuring na masama. Kuya JC, paano po ba ang magmahal nang hindi nauuwi sa pagkawasak? Paano ko po ipagpapatuloy ang buhay kung ang mismong mga minahal ko ang sumira at nawala sa akin?
Lubos, gumagalang, Gemma. Hi Gemma, grabe, sa bawat letra na sulat mo parang tinataga ang puso ko. Hindi kasi ito basta isang kwento lang ng isang OFW. Maraming Pilipino, Pilipina, nanay, asawa na OFW na gaya mo na umaalis sa bansa para magbigay. Pero sa huli, nauuwing walang-wala, pati ang pagmamahal. Una, ang sakripisyo mo ay hindi nasayang. Kahit sinira nila ito, hindi nila mabubura ang kabutihang nilikha nito. Gemma, hindi mo hawak ang puso ng asawa mo. Pero hawak mo ang katotohanang lahat ng ginawa mo ay may dangal at pagmamahal. Ang padala mong laptop ay ginamit. Ang tuition ay nabayaran para sa school. Ang mga anak mo, kahit nadungisan ng kasinungalingan ngayon, balang araw makikita nila ang liwanag at ang katotohanan dito. Pangalawa, kapag iniwan ka ng mga minahal mo, hindi ibig sabihin <clears throat> na wala ka ng halaga. Minsan, sila ang hindi karapat-dapat sa pagmamahal na ibinibigay mo. Hindi ikaw ang nagkulang. Hindi ikaw ang masama. Hindi mo kailangang i-justify ang lahat sa mundo, lalo na pag ikaw ay may sakripisyo. Ang mga taong hindi marunong tumanaw ng utang na loob ay palaging may dahilan para sirain ang mabuti. Pero hindi ibig sabihin nito na ikaw ang may mali. Pangatlo, hindi mo kailangang umuwi sa piling ng mga nanakit sa iyo. Maaari kang bumuo ng bagong buhay kasama ang Diyos na kailanmay hindi hindi nangiiwan. Gemma, baka ito na ang pagkakataon para piliin mo naman ang sarili mo. Mag-ipon ka, hindi lang para sa iba, kundi para sa kinabukasan, pinakinabukasan mong ikaw ang may kontrol. Maaring ang pamilya mong dati ay bumitaw, pero may bagong pamilyang maaaring itayo, kasama ng mga taong tunay na marunong magmahal. Gemma, hindi mo kasalanan ang magmahal ng sobra. Pero ngayon, panahon na para mahalin mo rin ang sarili mo ng sapat, ng buo, at ng may panibagong pag-asa. Nandito si Kuya JC mo at habang may pusong gaya ng sayo na patuloy na lumalaban, kailanman hindi magwawakas ang kwento ng pagbangon. At ikaw naman ay maaari ding umuwi. Puntahan mo ang iyong mga anak. Ipaliwanag mo sa kanila ang nangyari at sabihin mo ng maliwanag ang lahat ng katotohanan. Buuin mo sila, mahalin mo sila. At tandaan mo, ang pagmamahal ay kayang takpan ang sanlibong mga kasalanan, gaya ng sinabi sa atin sa Bible.